Dangal ngayong araw. Kaya naman po, tumayo po tayong lahat at sabay-sabay po natin siyang salubungin ng masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan at syempre ng magagandang mga ngiti. Oh! FPJ!
Mga kababayan, na mahirap ang buhay. Sa ngayon po, napakarami na po nating natulungan sa tulong din ng ating mga senador, ng ating Vice Presidente, na kahit anuman pong mangyari, huwag tayong bibitiw sa Kanya. Huwag tayong makakalimot na magdasal na sa araw-araw na pamumuhay natin sa ibabaw ng mundo, andyan pa rin ang guidance at blessing ng ating Panginoon. Sa ngayon po, pinakamamahal naming mga kababayan sa siyudad ng San Carlos, nandito po ang ating senadora na magbibigay ng pamasko at ayuda. Palakpakan po. Puso sa bayan, may puso sa pagseserbisyo. Yan, Senator Grace. Kung hindi niyo po naitatanong at kung hindi niyo po alam, si Senator Grace Poe ay inaanak yung aking anak. Kaya kaming dalawa. At gayon din po, bilang taga San
Unang-una po, gusto ko po magbigay ng aking pasasalamat kasama po ng aking ina sa isang kaibigan, di lang kaibigan, kamarites. Ang mahal po ng siyudad ng San Carlos, the Honorable Senator Grace Poe. Siyempre po ang kanyang napakagwapong anak, Brian Poe. Ang aking pong kapartner sa pagsiserbisyo sa siyudad ng San Carlos, the Honorable Mayor Ayoy Resuello. At syempre po,
Grace Poe!
Hello! Magandang hapon na Imbag Amalem. Tama ba yon? Naimbag Amalem, San Carlos. Maraming maraming salamat. Umuuwi ako sapagkat kayo talaga ang mga kababayan ni FPJ. Maraming maraming salamat sa inyong pagtanggap. Maraming salamat sa aking kaibigan, ang ating masipag na Congresswoman Rachel Arenas, na kamarites ko akin doon after how many years. Tapos syempre ang aking kumpare na matagal nang naninilbihan dito sa San Carlos. Ako'y nagpapasalamat sa kanya, si Mayor Ayoy Resuello. Thank you, Mayor. At ito, kung natatandaan ninyo, pag may bagyo o kaya may kailangan na tulong o outreach, kasama ko palagi si Manong Rosendo So ng Abono. Kaya abono yan kasi palagi nag-aabono. So, matulungin. At syempre, yung aking anak.
Kaway-kaway Po tayo! Yeah! PJ! FPJ! FPJ! Lakas mo! FPJ!
Na pinagkakatiwalaan ko at siya rin ang naghahatid ng tulong, ang aking anak na si Brian. Alam niyo mga kaibigan, mga kababayan, kaya ako nandito personal na mamamahagi sa inyo sa tulong ng ating napakasipag na mayor ay dahil ngayon ang death anniversary ni FPJ. December 14 po siya nung namayapa nung 2004. So, 19 years ngayon. Usually, pagka death anniversary niya, nagmimisa kami sa North Cemetery. Tapos, doon kami namamahagi ng pamasko kasi malapit na yung Pasko. Pero sabi ko, ngayon, dapat dun sa bayan ni FPJ. Dahil kung siya'y nabubuhay, yun ang magugustuhan niya talaga, na dito mga kababayan niya, mga tiga-Pangasinan, ang makaramdam naman ng konting tulong at ayuda galing sa kanya. Kaya ako nagsenador. Alam niyo mga kababayan, nung namatay si FPJ, broken-hearted talaga kami. At hindi lang yung pamilya namin. Marami sa inyo ang lumuha dahil naudlot ang pangarap niya para sa ating mga kababayan. So nung nabigyan ng pagkakataon, ako'y tumakbo bilang senador at pinaalala sa akin ng aking nanay na si Lola Cap, si Flora. Sabi niya, kailangan pangalagaan mo ang pangalan ng tatay mo. At magagawa mo lang yan kung patuloy ang pagtulong mo sa ating mga kababayan. Kaya yung mga batas na pinasa ko sa Senado, ang isa doon ay ang libreng pananghalian para sa mga bata sa public school na undernourished. So sana ay napapamahagian yung inyong mga anak, lalo-lalo na kung nangangailangan sila doon. Kaya yung pangalan niyo. So yun lamang po, dahil di ko napapahabain. Salamat ha, na pumunta kayo ngayon dito. Sa gitna ng init ng araw, nandito kayo ngayon. Siguro next time, dadalhin ko naman yung kapatid ko na si Mocha. Kilala ba ninyo? Sa Batang Quiapo. Si Lobby naman minsan, dalhin natin dito. Diba? At saka nga pala, kung meron naman kayong kilala na pwedeng ipa-date sa anak ko. Wala pa rin girlfriend hanggang ngayon, 31 years old na.
So, anyway, basta yun lamang po. Sabi, pag meron kayong kailangan, ha? Lapit lang, lapit lang. At sabi nga ni Mayor, kapit lang sa Panginoon. Di ba? Yun naman ang ating ano, di ba? Huwag kang bibitaw. So, sa ating mga kababayan dito, maraming maraming salamat po sa pagmamahal at sa tiwala ninyo.
Once again, palakpakan po natin, Senator Grace Poe! Tuloy-tuloy po ang gobyernong may puso na kung saan walang maiiwanan po. Upo na po tayo para po tuloy-tuloy po ang ating programa. Okay po, upo na po tayo at paki-ready na ang mga papeles ninyo. Pagkat pagtapos po nito ay dire-diretso na po tayo. Muli po, maraming maraming salamat, Senator.